Kasi sa bayan na tayo. Tapos dito magkakaroon pa rin tayo dyan ng plus ano, ng partition. Ay, ano naman, asintada rin niya. Lusot din yung asintada dyan. Area na yan.
Now I know, now I'm too far gone. I can't pretend I didn't see
Ito na yung overhead. Tapos dito sa area natin sa kabila, sa may front.
You want, but don't stop, please. I mean, what if this is it? What if this is one and done and never ever quit? Heaven.
Alright mga Uragon, for today's video, umpisa naman tayo ng trabaho dito. So, ayan na, tanghali na. So, nagplaster na sila ngayong araw na to. Pinapaplaster ko na pala yung mga ano natin, mga kauragon natin. Tapos bumalik na naman si <laughs> ano, ayan na naman, oh. Oh, di ba pumasok na naman. Baka bukas, papasok na yan, tuloy-tuloy na yan, siyempre. Tapos, ito pala yung trabaho dito sa ating side. So, pinakontinue na natin yung mga ayan, asintada. Nagkasintada na sila. Tapos dito naman sa may C R, ayan naman si Nonoy. Ah, pinaano ko na, pina, pina yung overhead. Tapos dito sa area natin sa kabila, sa may front area. Na to. Ah, nag-plaster na sila. Pinapauna ko na pinaplaster yung dito dahil yung sa labas kasi, ah, yung pumuntang mga mason tapos helper. So wala pang ano, barangay clearance. So kaya bukas siguro sila pumunta. So kaya itong isang kasama nila, so pinap pinaplaster ko na muna dito sa ano, sa ating taas. Yan o. Bale plaster na yung ginagawa nila dito. So dito ayan na sila. So dito rin sa area na to si G R, yung sa may C R partition. Uh, pinapag-umpisa na rin natin. Pinapakintada na natin para tuloy-tuloy na. Kasi sa bayan na tayo. Tapos dito magkakaroon pa rin tayo dyan ng plus ano, ng partition. So yung luwang ng ating C R tapos yung haba, uh, one forty by one seventy yung pinakaluwang niya sa haba. Ito yung partition ng ating C R. Kasi ito yung magiging master room. Dahil may separate siyang terrace dito sa ano, para sa kanya lang itong terrace na yan. Master room to. Tapos dito sa area na to, magiging cabinet. Kabilaan yung cabinet, kaya partition din dito sa area na to. So kaya dito sa taas naman, pinapatapos natin kay Domingo.
Ah, so isang patong na lang siya, tapos dito naman sa kabila kay ano naman, asintada rin niya. Lusot din yung asintada dyan, sa area na yan. So dyan banda magkakaroon tayo dyan ng partition sa area na to. Dito sa part na yan dyan, oh. Para sa pinaka-wall, buong area. So tapos dito sa labas, dito sa harapan, so ito na rin, pinapisa na rin natin na pagplastiran. So pinatanggal ko muna yung uh, mga forma dito na nakatukod, mga brace. Lalong lalo na yung ating mga P, uh, G I pipe na mga tubo. Uh, pinatanggal ko na muna para makabilong magpalitada. So ayan, umpisa na ng palitada dito sa labas. So habang nag-plaster siya dito, doon naman si Chris sa taas to. Akyatin natin yung ginagawa niya doon. Kung ano na ba nangyari. Akyatin natin dito sa ginagawa ni Chris. So dito, so bali bumaba si Chris dahil uminom ng tubig. So ayan na yung nagawa ni Chris dito. Ayan. Nakapag-plaster na siya dito sa taas na to. Dito sa ating may terrace. Ito yung terrace, ito yung uh, dito sa may ano, uh, canopy natin. Ito yung canopy. So dito ko muna pinagpa-plaster si Chris. Tapos para matapos ito ngayon, pag natapos niya ngayon to, so pupunta na tayo sa pagro-roofing. Kasi ako magro-roofing ngayon dito. Bukas na ako mag- mag-umpisa sa pagro-roofing. So kaya naman pinapatapos ko na kay Chris yung pagpapalitada dito para pag matapos niya to, bukas magro-rope na kami. So bali hindi muna roofing, tari, uh, trasis muna tayo. So umpisa muna tayo dito sa ano, sa may ano, dito sa may terrace. Pag trasis natin, tapos sunod natin trasis dito na sa ano, sa pinaka-area natin dito sa buong kabahayan. Uh, so bukas, continue tayo dun sa likod. Sigurado pag dumating na yung mga tao, tauhan natin. Ayan. Ayan. Loy, dubuli mo Loy, no? Dalawang ano, dalawang para, oo, para matibay.
Ano bang height dito, Chris? Yung bintana mo? Galing dito?
seventy-one para may maano manipis.
Ah, dito. Okay, sige. So, manipis to. Ano yung muna? Sige, sige. Okay. Yun dito, kahit kantuin mo na, okay na yan. Kaya na yan, ano. Para makantuan mo na. Kahit nga yung overhead, kung kaya mo ng overhead, overhead mo na eh.
Sabay ko na yan.
Oo. Kaya lahat may.
Tapusin ko lang dito.
Okay, lahat may tansi, no. Ataka mo ng tansi, ha. Huwag yung overhead lang na ano, no.
Tatak yan.
Oo, sige, good. Tapos,
Ito muna ako.
pagkatapos to, bukas, ano tayo, buo. Roping tayo dito sa ano, o trusses tayo para tuloy-tuloy yung ano, trabaho.
Hello, sino kaya? Na. Dili.
Anto, to si ano.
Ha? Kutsara mo sa babaeng kutsara. Hindi yan yun. Hindi yan. Hindi pinang kakain. Tapos lang ng tatlo ako. Pakain yung tatlo.
Ayaw ko pumunta.
Ha? Pakain yung tatlo.
Oo, oh, sige. Correct.
Wala, isa lang. May dalawa.
So yan o, dumating na rin yung ating kalo na hinihintay. So nilagay na rin natin. O sige, ila. Ito na yung kalo na hinihintay natin. O. So di na nahihirapan yung mga ano natin, mga katropa. Ay, takmo! Ayan. Bigat. Ayan. So yan.
So yan, para magila.
So ganito yung ano natin na binibili ng kalo. Tawagan sa ating kalo yan. Ayan. Para yung tao di nahihirapan. Akit baba, akit baba.
Yan ang naging fly. Dito nga sa meron pa, may kanap dito. Dito yung makikita.
So yung mga kuragon, tapos na dito yung uh, inasintada ni Domingo. So dito na siya ngayon sa ano, sa partition natin para sa may ano, uh, cabinet.
Tayo, Oragon.
Uh, sa cabinet naman yun yung partition dito. So kasing linya lang to ng ano niya. Ito lang natin ipapara para isahan lang. Isang layout lang. So,
Sagad mo ba? Oo, sagad na dito.
uh, para Sherwin. So,
Kita naman ni
para isang batak lang yan dito. Ano.
Nasaan?
Okay, hatak.
Ano, ko, ako lang na yung ano kasi, oh.
May laser tayo doon.
Pasok.
Konti pa, konti pa.
Nagiginsing.
Pasok mo ba? Oo.
Mitak, op. Oh, mga nyan. Okay. Oh, so yun na. So para isahan lang yung ano natin, yung linya ng asintada. So dito naman, ayan si Luloy, tapos na rin yung asintadahan. Yun sa may C R. So dito naman tayo sa may ano, partition. Ayan. So partition siya ng pintuan kaya may overhead yung pinalagay natin. Para dito yung pintuan ng ating room sa loob. So dito sa kabila, ayan. Tapos na yung palitadaan yung taas. So dito na tayo sa baba yan. Oh. Dito na siya mag ano, magpa-plastic. So ito yung bago natin na pumasok kanina na lima, lima kayo no? O lima. So siya lang nakapasok kasi siya lang yung may ano, may requirements na barangay clearance. So yung iba, bukas pa yun papasok. So ayan na yung nagawa niya ngayong araw na to. Pababa na siya. So mabilis na lang yung pag-akyat. Hindi na tayo gumagamit ng apat katao or lima katao para may angat lang yung ating binisay tapos semento. So isang tao na lang yung maghihila. Tapos isang tao rin sa taas mag-aabang para kumuha. Ayan. So napadali yung trabaho natin dahil sa kalo. Medyo nahihirapan sa tayo dahil bago lang dito. So op! <laughs> Madala ka! Up! Op! Op! Yan. Ayan. So medyo nahihirapan dahil bago lang nga yung kalo natin. So hindi pa gaanong gamay nilang gamitin. Kaya masasanay rin yan.
Tagal kasi ako din trabaho din.
Ah. Ha?
Foreman.
Ha?
Isang taon kasi nagtrabaho.
Ah, kaya naman.
Pero dati nagkaroon ako ng construction.
Ah? Matagal ka na hindi nag-construction. Hmm, kaya naman nahihirapan siya dahil matagal na pala siya hindi nag, hindi nag-construction. Kumbaga natambay sa pag-construction kaya ayan.
Pero mabalik din yan.
Hmm.
Oh, <laughs> wag mo wag mong sama yan. Oh. Oh. Hmm. Yan. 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 Okay. So dito sa labas, kung mapansin nyo, yung si Chris. Yan, kinakanto niya yung ating bintana. Tapos dito rin yung isa nagpapalitada na sa harap. So bukas, continue na natin yung pag-asintada, uh, pagpalitada dyan dahil oh, darating na yung mga tao natin. So plastering is okay na yan bukas. Sana tuloy-tuloy na. Oh, bago man umabot ng Sabado, so alas makalahati na yung palitada dyan.
Even when we're crashing down, even if I fall apart, even when the lights go out, you will always have my heart.
Oh, pasa-pasa na para out na. Oh, so yun mga Oragon, uh, tinatapos na lang namin yung konting halo dito sa dinilagay natin dito sa may ano, sa may dito banda kasi alos konti na lang naman yung ano, yung kulang. Kaya ayan. Okay.
O, so, ayan na lang yung halo natin, no? Konting-konti na lang yan. Hindi na abutin ng isang oras. Ayan, so tulong-tulong na para matapos na. Yun yung mga nagawa pala nila dito. Ito na yung mga nagawa. So ditong area, tapos na palitadahan. Ayan. Tinapos na nila. So tapos dito naman sa area na to, tapos na rin yung partition na sinasabi ko. Ayan, naka-partition na tayo dyan. Tapos dito sa area na yan, sa C R, ayan na rin, naiangat na rin. Tapos dito, ito na rin yung natapos nung nagbaklas dito na ano, ng forma. So ito na yung uh, natapos na palitadaan. Ayan. So kaya yan, nagmamadali na ngayon kasi mag-alas singko na. So out na naman tayo. Ayan, uh, bukas naman tayo magkita-kita mga Uragon sa ating susunod na episode. Uh, ayan.